Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkaka-upset ng Milwaukee Bucks sa kanilang game laban sa Brooklyn Nets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na magpapalakas pa sa Los Angeles Lakers. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang laro ng Milwaukee Bucks at Brooklyn Nets ay marami na nga ang nagsasabi na mananalo dito ang Bucks since sila nga ang mas malakas na kupunan sa kanilang dalawa. Ngunit sa hindi nga inaasahang pagkakataon ay natalo at na-upset pa nga sila dito ng Brooklyn Nets sa score na 115-102. Hindi nga kinaya ng Bucks ang mainit na shooting ng mga players ng Nets sa pangunguna ni Cam Thomas na nakapagtala ng 32 points sa kanyang 10 out of 21 shooting sa field goal at 8 out of 11 naman sa free throw line at si Dennis Schroeder na gumawa naman ng 29 points. Hindi nga naging sapat para sa Bucks ang nagawang performance ni Giannis Antetokounmpo sa pagtatala niya dito ng 22 points at 12 rebounds, Damian Lillard na gumawa ng 21 points, at si Bobby Portis Jr., na nagtala rin naman ng 16 points at 10 rebounds. Kaya dahil nga sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga sa 1 win at 2 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. At isa nga sa mga sinisisi ngayon sa kanilang pagkatalo ay walang iba kundi ang kanilang head coach na si Doc Rivers at ang kanilang assistant coach na si Darvin Ham na parehong palpak ang mga pinagagawa sa Bucks. Kung ibang coach lamang nga daw po ang nag-handle sa kanilang team ay maaari pa nga daw sana nagkaroon sila ng record na 3 wins at 0 losses since hindi rin naman nga ganun kalakasan ang kupunan na kanilang mga kalaban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong trade na magpapalakas pa sa Los Angeles Lakers. Nananatili pa rin nga mga katrops, na top 1 sa standings ng Western Conference sa kanilang record na 3 wins at 0 losses kung saan kasama rin naman nga nila dito ang Oklahoma City Thunder na nananatili pa rin naman ng undefeated ngayong regular season. Habang ang mga dating undefeated nga noong mga nakaraang araw ay nakuha na ang kanilang unang talo kagaya na lamang ng Golden State Warriors na natalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Los Angeles Clippers. Kaya as of now ay dalawang team na lamang nga sa West ang wala pang talo at iyan nga ay ang Oklahoma City Thunder. Pero sa kabila nga niyan ay may mga lumabas pa rin ng trade ngayon patungkol sa kanilang team katulad na lamang ng sinasabing pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jarrett Allen mula sa Cleveland Cavaliers kapalit si D'Angelo Russell upang sa ganun ay magkaroon sila ng bagong legit na sentro sa kanilang lineup.
Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.